So, ayan. So, for today's video, mag-open ulit ako ng bale. So, nakikita niyo yan. US Bale Ladies Sexy Short. Number 1. Yung alalay ko. <laughs> Dalawang bale nga pala yung kinuha namin. So, ito yung isa. Ito yung bubuksan namin. Tapos, yung ladies tank tops. Ito naman yun, nakatago. So, next bale yun pagkatapos nito. So, ayan, gawa natin ng feedback tong ladies short na US bale. So, pangalawang beses ko nang mag-open nito. Yung una kong na-open is maganda yung naging kitaan. So, ayan, papakita ko sa inyo kung anong code, kung ano ba yung laman nito. Kaya nagustuhan ko at inulit ko siya, mga ma'am. So, ayan, panibagong bale, panibagong discover na naman tayo ng code ngayon. So, kung gusto niyo siyang itry, mamaya sasabihin ko sa inyo yung mga details. So, ayan. So, ayan, samahan niyo akong i-open tong ating ladies short US Bale. Ayan, oo, diba? Sasabihin ko sa inyo yung code mamaya at saka kung magkano, kung paano ko siya tinitinda, and ano yung quality ng loob ng bale na to. So, ayan, i-open muna natin siya ngayon. Wala ko ng pang-open. Ang mahiwaga nating bale opener. Tran! So, ayan, as you can see, na-open ko na siya, mga ma'am. And nadasalan na rin natin siya para maubos tong mga bale na to. And ayan yung laman niya. Papakita ko sa inyo. Ayan siya. Ayan. And ang bango niya, hindi siya amoy ukay. Kasi nga, pag US bale talaga, talagang ang bango niya, amoy package siya. So, ayan, papakita ko sa inyo yung quality nitong lady short natin. And mamaya ko na sabihin sa inyo yung code. So, open muna natin, i-sort muna natin. So, ayan, lagi kong sinasabi kung paano ko siya ino-open. Una is sinusort muna namin. Titignan muna namin kung saan dito yung mga magaganda, yung talagang like new, yan. Paghiwa-hiwalayan namin yun kasi yun yung mas mataas namin ititinda. Tapos, yung may mga damage, itatabi namin. So, yun, mahalaga talaga ang sorting and counting sa pagtitinda ng ukay. So, ayun. Samahan nyo akong tignan yung quality nito. So, sana magaganda. Actually, pangalawang beses ko nang pag-open nito. And sana, ayan, magaganda siya ngayon. Yan. Ang laman nito is minsan mix siya ng, minsan maboho, may mga soft denim, ganyan. Ganun yung mga kadalasang laman nitong bale na to. And ayan. Since nakapag-open na ako nito before, nasa 250 pieces to more or less. Medyo oily yung face ko, grabe, pinagpawisan ako. Ang ganda ng bale na to. <sighs> Hiningal ako. Wait. So, ayan, open na natin.
O, diba? Old Navy. Ayan. Old Navy yan mga sis. And isa sa nagustuhan ko dito mga sis, ito yung una ko siyang tinitignan sa mga short. Yung punya, ayan. Makikita nyo, malike nyo siya. Wala siyang himulmol. Unlike sa ibang bale, since mahal naman kasi itong bale na to, and number one, talagang mag-expect ka ng maganda. Pero, halos lahat kasi ganun. Yung last na inopen namin. So, sana ganito din to, no? Ayan. O, diba? Tapos yung color niya ang ganda. And yung sizes nito, maraming nakaka-relate na mommies. Size ng mommies to from 30, minsan 40, ayan. Marami silang nakukuha dito. Unlike kasi sa mga Korean bale, mga maliliit kasi sila, so pang sexy talaga yon. So unlike dito, maraming malalaking size, so pang mommies talaga. And usually, yung mga customer ko is mga mommy talaga. So ayun. Kaya madali siyang itinda. So ayan, Old Navy. May mga garterized din dito. Mix na kasi to, pero pang babae itong mga to lahat. Hindi ko alam yung huhugutin ko. Oh, ito, pakita ko sa inyo. Ayan, may mga ganyan siyang garterized. Pag small size ka, ayan no, tignan nyo mga moms. Wala akong makitang himulmol. Yung sign of usage, yun yung kinugusto ko dito sa bale na to. And then, yung mga garter niya, okay talaga siya. Ah, diba? Siyempre, mag-expect ka rin na may mga maiikli dito kasi nga US bale to mga moms. Pero ang gaganda ng quality niya, yung tela niya, ang lalambot. Ayan. Walang ganong sign of usage, kaya sobrang nagustuhan ko to. And maraming branded dito yung last na na-open ko. Ang daming branded. Kaya gusto ko talaga siya ulit i-open. So, ayan. Ang brand to. Ganda ng color nito, oh. Maboho siya. Pang sportswear na pang babae. Hindi hangin ko. Yung buhok ko. So, ayan. Isusort ko muna. Tapos bibilangin ko muna to mga moms and babalikan ko kayo. Pag may nakita akong magagandang brand, pakita ko sa inyo. So, ayan, hindi ko na naituloy yung aking video kanina kasi nagsusort kami. Na busy na akong mag-take ng pictures kasi sobrang nagustuhan ko yung laman ng bale na yun. Anyway, sabi ko nga, pangalawang beses ko nang mag-open ng bale na yun. And sasabihin ko sa inyo, i-share ko sa inyo kung ano yung code nung ukay-ukay bales na yun. So, ayun na nga.
So, ang laman niya mga sis, mga momshies ay 250 pieces. And yung nakita ko lang dun na reject is yung sobrang ikli, nasa 10 pieces siguro yun. Medyo marami siya pero okay lang kasi mababawi mo naman yun. So, ayun, mga yung sobrang ikli. So, pipicturean ko siguro, insert ko dyan. And hindi ko na napicturean pero i-insert ko sa inyo yung picture niya, yung pagpo-post ko sa mismong Facebook kung ano yung mga na-open ko. So, insert ko dyan para makita nyo mga sis yung talagang actual na binibenta ko. So, ayan. So, sabi ko nga, ang nagustuhan ko sa veil na yon is hindi siya mahimulmol. Hindi siya, meron yung ibang may sign of usage. Meron din naman yung washable lang yung dumi niya. And syempre, pag ukay-ukayista ka, ayan, kailangan mo ring maglaba and gawa ng diskarte. So, ayan, walang veil na perpekto. So, kailangan mo talagang tumaya <laughs> or mag-expect ka talaga na sa isang buong veil, meron dyang hindi magaganda. Kailangan mo lang talaga siyang gawan ng paraan. So, makikita nyo rin dyan kung magkano ko siya binibenta. So, usually, pag nag-open ako nito, ang opening price ko is nasa 200 to 180, ganyan. Depende yan sa brand kasi maraming branded din naman dyan. May mga karamihan dyan is American Eagle, Old Navy, H&M, may naliligaw din Guess, ano pa ba? Basta madaming branded yung veil na yan. Ayun, Nike, Under Armour, mix kasi yan ng Boho, Adidas, so ayan, may mga ganyan dyan sa veil na yan. So, ayan. So, tulad nga ng sinasabi ko, yung lagi kong tinitignan yan is punja, yung dito sa part ng, sa may legs natin. Kapag maraming humulmul yun, feeling ko talaga overuse na siya, hindi ko siya ganong itinitinda. So, tinatabi ko na lang siya. Ititinda ko man siya sa bandang sale na. Minsan nasa-sale kasi ako niyan yung medyo 3 for 100. So, ayun, kung paano ko siya tinitinda, nagsisimula ako sa 200 to 180 pababa. Every repost ko niyan, nagle-less 10 ako. Pero post lang ng post ng post ng post lang. Hindi pala ako nagla-live selling hanggang ngayon. Posting lang talaga ako. So, ayan. I-reveal ko na sa inyo guys kung ano ba yung code ng inopen ko. Ayan. Alam ko naman gusto nyo yan. Yung mga subok na na bales. Ayan. Alam nyo, napaka useful na mga gantong video. Yung nagsishare ng ideas. Alam nyo, maganda talaga yung mga gantong video. Yung kung saan nasubukan nang i-open. Kung ano ba yung mga opinion. So, anyway, eto pala yung code niya. Ayan. Yung ating Tulip Sexy Shorts number 1. So, ang bale na yun ay nagkakahalaga ng 10,000 to 10,000 to 10,800. Depende pa rin niya sa supplier. Iba-iba sila ng presyo. So, ayan, kung trusted supplier niya, meron na kayong trusted supplier, itanong nyo lang yung code na yan kung available sa kanila or maghanap kayo sa iba. Then, syempre, do your part, usasain nyo kung legit sila. So, huwag kayo basta-basta magtitiwala dahil marami pa rin Pa rin manlolokong supplier ngayon. <laughs> So, ayan. Syempre, lahat ng transaction ngayon halos payment first. Meron din namang COD. So, ayan. Gawin nyo lang talaga yung part nyo na usisain yung bibilihan nyo ng bale para mas kasigurado kayo na legit sila. So, ayun lang. Tagal ko nang hindi gumawa ng video. Sobrang natuwa lang talaga ako sa bale na to. Kaya gusto ko siyang i-share sa inyo mga mams. Kasi, ayun, grabe, yung kinita ko dito is <clears throat> more than pa dun sa pinuhunan ko. So, sobrang natuwa ako. So, sana this time kitain ko ulit yon. And kahit hindi naman eh, masaya pa rin ako dahil nasi-share ko sa inyo yung ganitong idea, yung pag-open ko ng bale, nasi-share ko sa inyo kung ano yung mga nagagandahan ko para sa akin. Para just in case gusto nyo rin mag-open ng ganong bale, may idea kayo. So, ayun lang. Ano pa ba? So, na-share ko na sa inyo yung code. Nakapag-open na ako before, kaya nga nadala na ako kasi maraming super duper ikli, sexy, super duper ikli, super duper sexy shorts. Though mababranded sila, pero alam niyo naman dito sa Pilipinas, ayan, kahit papaano may pagka-conservative tayo pagdating sa mga shorts. So, ayun. Nagustuhan ko to kasi hindi siya ganun kaikli. Meron man, konti lang. And maganda yung quality niya. Hindi siya maraming sign na use, sign of usage. Ayan. And ayan, marami siyang branded. So that's all for today's video mga mamshis and mga anakshis. Sana meron kayong nakuhang konting idea sa ating video for today. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe sa aking channel, please subscribe na po and pindutin niyo po yung notification bell para ma-notify kayo sa ating mga latest and newest video. So thank you for watching. See you po sa ating next video. Bye!